Wow. Sayang.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Kumusta po kayo? Sa wakas, maagang naubos yung ice cream natin, mga idol. So mamalengke na naman ako. So marami palang nagtatanong sa akin kung saan ako nagtitinda. So kung napapansin nyo, mga idol, yung mga subdivision na yan, dito lang ako nagtitinda. Nag-ikot-ikot dyan, mga idol. Yan, marami na po akong suki dyan. Kapag marami na tayong suki, hindi na tayo mahirapang maglako-lako ng ice cream natin, mga idol. Sa init pa naman ng panahon natin ngayon, bibiling-bibili talaga yan mga idol. Kapag magtinda po ako, mga tatlong subdivision po yung mapapasukan ko. Kapag malakas talaga yung bintahan natin, yung isang subdivision, hindi na ako makakapasok. Dalawang subdivision lang, ubos na po yung ice cream ko. Ayan, palabas na tayo ng subdivision. So, papunta na tayo ng palengke. Dito lang ako bumibili ng mga pangailangan ko sa ice cream, mga idol, yung mga ingredients natin. Lahat-lahat na, mga baso, kutsara, andito na po lahat. Kumpleto po sila lahat dito. Sa mga nagtatanong dyan kung saan mabibili yung kasaba, milk boy, so andito lang po sa palengke, mga idol. Sa palengke lang po natin mabibili yan mga yan. Marami nga palang nagsasabi kung anong ginagamit ko sa ice cream, cassava starch ba o cassava flour. So cassava starch ang ginagamit ko, mga idol, pero yung cassava flour pwede rin natin gamitin. Pwede rin po yung gagawin nating ice cream yung cassava flour. Mayroon din nagtanong kung pwede ba ang cornstarch. So hindi po pwede ang cornstarch, mga idol. Pagkatapos natin bumili ng mga ingredients sa ice cream, so siyempre bibili na naman tayo ng pang-ulam, mga idol.
Ito.
Hasang lang yan, hasang.
Lapu-lapo.
Lapu-lapu nga.
Madam, sap-sap.
Ito, gusto ko nito.
Ito. Asuot?
Oh.
Ito mo ito.
Ay, gusto ko. O, ito, ano ba sa'yo?
Ha?
Yun, uwian na, mga idol. Ayan na yung mga binili ko. So mamaya maggawa na naman tayo ng ice cream. Ito po yung gata natin, 2 kilo po yan, mga idol. Wala pong halong tubig. Yung kasaba natin, kalahating kilo. Tapos yung milk boy po natin, 1 kilo po yan. Tapos yung asukal, 2 kilo at kalahati. Tapos mayroon tayong isang condense. Yung asin na gagamitin natin, 7 kilo po yan, mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, 7 kilo po yan. So ilalagay na natin yung kasaba dyan sa tubo natin at isunod na natin yung gata, mga idol. Ayan po yung gata na yan, yan po yung pangtunaw natin sa kasaba. Hindi na po tayo gagamit ng tubig para pangtunaw sa kasaba. Kaya haluin lang natin siya ng maayos para matunaw siya yung kasaba natin. Tapos buhusan na natin ng pinakulong tubig yan. Ayan, buhusan na natin. Buhusan natin yung tubig na pinakulo natin. 6 na litro po yung tubig natin, mga idol. Ayan, tapos haluin natin siya ng maayos din.
Kapag ganyan na siya, lumapot na siya, so pwede na natin ilagay yung mga ingredients tulad ng condense, asukal. Pwede na natin ipagsabay-sabayan paghalo mga idol. Yan. Mayroon palang nagtatanong sa akin mga idol kung pwede ba gamitin yung ibap pamalit sa gata. So pwede naman mga idol. Kaso lang, yung ibap kasi mahal. Tapos hindi siya ganong umalsa mga idol, hindi ganong dumami yung ice cream natin. Hindi katulad sa gata na maganda yung alsa ng ice cream natin pagka papalsahin na natin. Tapos maganda, maganda po yung texture, makinis po siya. Nasubukan ko na kasi yan na gumawa ko ng ice cream na ibap yung ginamit ko dahil wala akong mabilihang gata mga idol. So okay naman siya, magiging ice cream naman siya. Yun nga lang, yung tulad ng sinabi ko na hindi ganong dumami yung ice cream natin. Mayroon po akong video niyan na ibap yung ginamit ko dahil mayroon pong nag-request sa akin na mga kababayan natin na sa ibang bansa po dahil wala kasing mabili silang gata doon. So nag-request po sila kung pwede ba yung ibap. So yun po, gumawa po ako ng video. So yun po mga idol na ganun po yung resulta niya na hindi po ganong umalsa at hindi ganong maganda yung texture ng ice cream natin. Hindi po katulad sa gata na ano talaga, maganda talaga pagkagata yung gagamitin natin. Lalo-lalo na pag marami po yung gata. So yan mga idol, napapansin nyo, pwede na natin ibabad. So ibabad na natin mga idol. Kung napapansin nyo dyan, may tubo na dyan na nakalagay na sa karo ko. So ilalagay ko na lang siya dyan. Tapos bukas ng umaga ko siya papalsahin. Medyo mahaba-haba talaga ang proseso sa paggawa ng ice cream mga idol. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, tumagal po ako sa ganitong negosyo mga idol. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin.